Panibagong pasabog ng kontrobersyal na abogado na si Attorney Harold Respicio, nag-viral nga sa social media patungkol di umano sa mga kongresista sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez na miniting ang mga kapitan sa mga barangay sa bansa na siguraduhin iboto ng straight ang mga senador ng alyansa ni Bongbong Marcos ng kanilang mga nasasakupan kapalit ng sasakyan at libo-libong salapi. Malinaw itong malawakang korupsyon at pandaraya para lamang masiguro ang kanilang panalo. Matatandaang nauna nang isiniwalat ng abogado ang isa pang plano ng Marcos administration na dayain sa pamamagitan ng COMELEC na paniguradong pasok din ang 12 pambato ni Bongbong Marcos na senatoriable sa nalalapit na halalan. Kaya naman, pinayuhan ng taong bayan na huwag magpapaloko at laging bantayan ang boto dahil gagawin lahat ng mga mandaraya manalo lamang sa eleksyon. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, correction, 250,000 daw at hindi 100,000 ayon sa isang kapitan na tumawag sa amin matapos mapanood ang video na ito. Meron pa ring tamaraw. 150 million ba naman ang binigay ni Speaker? Barya lang ang tamaraw at 100,000 pesos. Naku mga kapitan, mag-isip. Hindi nyo pa alam sa hinaharap, baka yung perang ibabribe sa inyo, kulang pa yan pambayad ng abogado. Na kayo sa pwesto. Masira pa ang reputasyon nyo. Makukulong pa kayo. Yung nanunuhol, lalayas yan ng ibang bansa. Kayo ang kawawa. OMG, talagang masisilaw ka sa halaga. Grabe, pera din ng bayan ang ipinambili ng boto ninyo. Sana pag-isipan niyong mabuti at piliing mabuti ang iyong iboboto. Pag nagkataon, matinding korupsyon na naman sa dami naman ng mga bobotante na di nag-iisip ng kinabukasan ng mamamayan.
Nagpa-meeting si Congressman sa mga kapitan at inoferan sila ng tama raw at tigo 100,000 pesos para lamang maiboto ng straight yung administrasyon ngayon dito sa ating bayan. Kayo po ay pipilitin ng ating mga barangay officials. Huwag po kayong magpapatakot. Worth it ba na ibigay ninyo ang pagkakataong ito na mamili ng inyong ninanais na kandidato na mamuno sa inyo na magiging tapat sa ating bayan?
Mapa-senador, mapa-congressman, mapa-gobernador, mapa-mayor, mapa-konsehal, mapa-board member, kami po ay tratuhin ninyong mga aplikante. Kami po ay tratuhin ninyong mga trabahante ninyo na humihingi ng inyong tiwala at boto na gawin kaming katulad ko, senador. Ano? Yung iba naman, kongresista. Mahalaga na paulit-ulit kong ipapaalala sa inyo. Alamin ninyo kung inyong mga kongresista ay pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sapagkat kung yung congressman ho ninyo dyan sa distrito ninyo ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ako ho ay nakikiusap, sisantehin nyo na sila.